Kayo. Ang dami ko po kasing eksena na kasama sila. Kaya nakakatuwa na finally ay nakita nyo na sila at makikita nyo na po yung pinaghirapan ng lahat. Maraming maraming salamat po sa team ng Encantadia, sa Sang'gre ngayon na ginabayan nyo po kami. Salamat sa pasensya nyo sa amin. Salamat sa tiwala nyo sa amin hanggang ngayon. Maraming maraming salamat po. Sa lahat ng bumubuo ng Encantadia, maraming maraming salamat sa pagkakataon na binigay niyo po sa amin. Mula noon hanggang ngayon, mabuhay po ang Encantadia.
Vivo Live Encantadia!
Thank you so much, Miss Glaiza. Up next, Miss Sanya Lopez.
Pirena, bakit ka umiyak? Eto po, ulitin ko po, maraming maraming salamat po. Maraming salamat dahil, ayan tuloy.
End this.
Maraming salamat po kasi kung hindi dahil sa Encantadia, baka wala po ako dito. Pirena kasi pasniya. Maraming salamat po sa lahat ng bumuo ng Encantadia, sa lahat po ng mga magaganda ninyong naisulat, sa kwentong naibigay natin sa mga manonood, sa saya, sa inspirasyon na binigay natin sa kanila. Nandito lamang po kami para gampanan yon. Pero kayo po talaga yon. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa ating mga boses, sa lahat ng bumuo ng Encantadia mula umpisa hanggang ngayon. At ngayon sa inyong mga sangre, mga bagong sangre, dahil nasa inyo na ang mga brilyante, kayo naman magpatuloy na magbigay ng inspirasyon sa mga kabataan at sa iba pang mga kababayan natin dito. Yun lang mo masasabi ko, Ivo Live Encantadia! Avisala.
Avisala Eshma, Miss Sanya. Up next, we have Miss